I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Dumadami na nga talaga ang bawat larawan na pinopost sa social media patungkol sa ating Donny at Belle Mariano. Alam naman natin na kapag meron ngang ayuda ay talagang sobrang saya ng mga bula at paniguradong trending ito sa social media. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon kung saan nag-post na nga ito ang ating Belle Mariano ng kanyang bawat larawan. At narito nga guys kung saan ay for the surfing na nga ito ang ating Belle para sa kanyang series kasama si Donny Pangilinan sa How to Spot a Red Flag. At talaga naman sobrang ganda nga dito at galing na rin ang ating Belle mag-surf na umani nga agad ito ng maraming komento. At ayon pa nga guys sa caption dito ng ating Belinda ay "Just add water." At napakomento nga rito ang isang bula ng photographer reveal. At syempre, ang photographer ng ating Belle Mariano ay walang iba kundi ang kanyang nato. Narito nga guys ang video kung saan makikita nga dito habang nagsusurfing nga ito ang ating Belle Mariano, ito nga ang ating Donny Pangilinan ay for the picture talaga sa kanyang think at talagang gumahanap talaga siya ng magandang anggulo at talagang boyfriend the boyfriend nga talaga ang galawan dito ng ating Donny Pangilinan. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.